Isipin mo sandali na nakatayo ka sa harap ng isang trono na tila naghihintay ng kapalarang magbabago sa buong bansa, habang ang katahimikan ng palasyo ay umaalingawngaw na parang nagdadala ng bigat ng isang hinaharap na hindi pa nasusulat. Bago tayo lumalim sa paglalakbay ni Solomon, hinihikayat kitang mag-subscribe dahil ang kwentong ito ay tatama sa kaibuturan ng kaluluwa. Ang buhay niya ay hindi lamang isang lumang tala. Isa itong salamin ng katalinuhan, kapangyarihan at mga lihim na sugat ng puso. Hindi ipinanganak na hinog si Solomon. Siya ay hinubog sa gitna ng presyur, tungkulin at isang pamana mula kay David. Ang bawat hakbang niya ay may kapalit at ang magiging direksyon ng buong Israel ay nakasandal sa balikat ng isang napakabatang hari. Ang kahariang minana ni Solomon ay tila matatag ngunit marupok. E, pinag-isa nga ang labindalawang tribo, ngunit nananatili ang tensyon at mga dating alitan. Bata pa siya, walang karanasan, at libo-libong mata ang nakatuon sa kaniya. Ang ilan puno ng pag-asa, ang iba puno ng duda. Isipin mong umuupo ka sa isang trono ng ginto habang ang dibdib mo'y kumakabog na parang hindi pa handa sa bigat ng responsibilidad. Ngunit ang kagandahan kay Solomon ay ito. Bago niya hiniling ang kayamanan o tagumpay, hiniling niya ang kakayahang mamuno ng may hustisya at katotohanan. At ang hiling na iyon ang magbubukas ng pintuan patungo sa isang kapalarang walang kapantay. Sa Gibeon, sa ilalim ng katahimikan ng gabi, naganap ang hindi inaasahan. Habang natutulog ang buong kampo, nag-alay si Solomon ng mga hain, hinahanap ang kapayapaan na hindi mahanap sa puso niya. Doon, sa gitna ng apoy at halimuyak ng handog, nagsalita ang Diyos. Walang lindol, walang sigaw, walang kaguluhan, isang tinig lamang na nagsabing, "Hingin mo ang anumang nais mo." Isipin ang tanawing iyon. Maraming hari ang hihingi ng lakas, tagumpay o kayamanan. Ngunit si Solomon, dala ang bigat ng tungkulin, ay humiling ng isang bagay. Isang pusong marunong makilala ang mabuti at masama. Wala nang hiling na mas nakapagsasabi kung sino siya noon. Hindi lamang tinugon ng Diyos ang hiling. Siya ay nalugod sa kapakumbabaan ni Solomon, kaya't binigyan siya hindi lamang ng karunungan, kundi pati kayamanan at karangalang hindi maaabot ng ibang hari.
At ang karunungang iyon ay hindi teorya, ito'y buhay. Nakikita sa tingin, sa pananahimik, sa kakayahang makita ang lihim na motibo ng tao, at mabilis itong napatunayan. Nang dalhin sa kaniya ang dalawang babaeng nag-aaway para sa isang sanggol, tumingin si Solomon lampas sa luha, lampas sa takot, lampas sa kasinungalingan. Ang kahatulang susunod ay magiging alamat, hindi dahil sa utos, kundi dahil sa kung ano ang ibinunyag nito tungkol sa puso ng tao. Ang tagpo ay parang eksena sa isang pelikula. Dalawang babaeng pagod, isang sanggol na buhay, isang sanggol na patay, at isang katotohanang nakatago sa sigaw at luha. Walang saksi, walang ebidensya. Dalawang boses lamang na naglalaban para sa isa. Tahimik si Solomon, pinakikinggan ang bawat piraso ng salita. Pagkatapos ay nag-utos siya ng bagay na hindi maiisip, dalhin ang espada. Tumindig ang takot sa loob ng silid. At ang utos na hatiin ang sanggol ay hindi tungkol sa pagpatay, ito'y tungkol sa paglalantad. At nang isa sa mga babae ang nagsumamo para buhayin ang sanggol, kahit hindi mapunta sa kaniya, napailaw ang katotohanan. Kumalat ang balitang ito sa buong mundo ng sinaunang panahon. Mga hari, mangangalakal, at pantas ang namangha sa lalim ng pag-unawa ni Solomon. Hindi lamang siya hinangaan, kundi kinatakutan din. Parang binigyan siya ng Diyos ng mata na nakakakita sa mga lihim ng puso ng tao. At dahil sa karunungang iyon, sumibol ang gintong panahon ng Israel, kapayapaan, kasaganaan, paglawak at kultura. Ngunit ang bawat pag-angat ay may kasamang panganib, dahil habang patuloy siyang tumataas, unti-unting lumalapit din ang posibilidad ng pagkahulog. Ang rurok ng kaniyang pamamahala ay nakita sa pagtatayo ng templo sa Jerusalem. Pitong taon ng pagputok ng martilyo, pag-ukit ng bato, pagdating ng mga sedro mula Lebanon at paggawa ng mga artesano. Ang templo ay hindi lamang gusali. Ito ang puso ng pananampalataya ng Israel. Ginto sa mga pader, insenso na umaakyat at liwanag na sumasalamin sa kabanalan ng Diyos. Sa pagtatayong ito, hindi lamang tinupad ni Solomon ang pangako. Pinagtibay niya ang identidad ng bayan, isang bansa na humihinga sa iisang layunin. Umabot ang katanyagan ni Solomon lampas sa mga disyerto at dagat. Dumating ang reyna ng Sheba na may dalang kayamanan, pampalasa at tanong na susubok sa karunungan ng hari. Ngunit nang makita niya ang kaharian, ang templo, ang palasyo, ang kaayusan, Nawala ang kanyang hininga. Hindi sapat ang mga balita, mas dakila pa pala ang totoo. Ngunit habang humahanga ang mundo sa kanyang karunungan, unti-unting umuusbong ang mga buto ng pagkabulok sa mismong palasyo. At ang mga binhing ito ay lalaki hanggang magdulot ng trahedya. Upang mapanatili ang kasaganahan, nagpatupad si Solomon ng mabibigat na buwis at sapilitang paggawa. Ang mga tribo ng Hilaga ang pinakabumigat ang pasanin at unti-unti silang nagreklamo. Sa labas, kumikislap ang kaharian. Sa loob, naghihiwalay ang mga bitak. Habang nagiging malaki ang Israel, ang puso ng hari ay nakikibaka sa isang tahimik na kaaway, ang paglayo sa Diyos. At ang paglayong iyon, maliit noong una, ay hahantong sa pagkawasak. Ang madilim na yugto sa buhay ni Solomon ay dumating sa pamamagitan ng kaniyang mga personal na pagpili. Nagkaroon siya ng maraming asawa bilang alyansang politikal, pitong daan na asawa at tatlong daang concubine. Kasama nila ang kani-kanilang Diyos, ritual at impluensyang sumira sa puso ng hari. Hindi agad bumagsak si Solomon. Unti-unti siyang nahulog sa mga kompromiso. Maliit sa simula, malaki sa dulo. At ang hari na humiling ng karunungan upang makilala ang mabuti at masama ay hindi na makilala ang sariling paglihis. Ang taong nagtayo ng templo para sa Diyos ay ngayon nagpapatayo ng mga altar para sa mga Diyos-Diyosan. Ang kamay na nagtaas ng tahanan ng kabanalan ay ngayon nagtataas ng lugar para sa pagtalikod. Ang puso na dati nag-aalab sa presensya ng Diyos ay hati na ngayon. At ang pagkakahating yon ay nagsilang ng kapalarang trahedya, naghiwa-hiwalay ang mga tribo, at pagkatapos ng kaniyang kamatayan, nahati ang kaharian. Ang bumagsak na puso ng hari ay naging larawan ng pagbagsak ng buong bansa. Ang buhay ni Solomon ay paalala na ang karunungan na walang pagbabantay ay nagiging kayabangan at ang tagumpay na walang kababaang loob ay nagiging kapahamakan. Ngunit sa kaniyang pagbagsak may gintong aral na ang ating lakas ay maaaring maging ating kahinaan kapag wala sa Diyos. At ang ating mga tagumpay ay maaaring maging bitag kapag ang puso ay napalayo. Kung nakatulong sa iyo ang mensaheng ito, mag-iwan ng like at ibahagi ito sa iba. Komentuhin, alin ang mas tumama sa iyo, ang kaniyang karunungan o ang kaniyang pagbagsak? Sa huli, ang pamana ni Solomon ay hindi lamang karunungan o kahangalan, kundi isang paalala na ang tao ay pinaghalong liwanag at anino.
At sa pagtingin natin sa kaniyang buhay, natutuklasan natin ang sarili. Dahil lahat tayo ay may bahagi ng pag-angat at pagbagsak. Ang kwento niya ay hindi namatay sa lumang kasaysayan. In patuloy itong nagbubukas ng tanong, ano ang tunay na halaga ng buhay? At tulad ng isinulat niya sa Eclesiastes, kahangalan sa kahangalan, lahat ay kahangalan. Isang paalala na ang puso ang tunay na sukatan ng karunungan.